Hello! Good morning! So ayan, dahil puyat si Inday at wala pang tulog, ipiplex ko na lang itong binili ko online. Actually, damit ito ng kambal kaya ganun siya karami dahil parehas po sila ng outfit. O ayan, bawat isang design, ah, dalawa po agad dahil dalawang baby boy po ang magsusuot nito. So ayan, kaya ko siya na-share sa inyo dahil mura ko lang po itong nabili. Pasok po doon sa mga ah, walang budget, tight yung budget like me dahil wala naman akong work. Umaasa lang ako sa asawa ko gaya ng iba. Char, may pag, <laughs> may pag ganun pa, no? Hindi naman. So ayan, ah, naisip ko bumili online kasi parang mas ah, big savings unlike dun sa mall na nakikita ko. Actually, yung mga terno doon, nag-range siya ng worth five hundred to one thousand plus. So, depende kung anong brand, ah, kung anong, ah, texture ng damit. Itong nabili ko, hundred percent cotton na siya. Tapos, yung presyo niya, pasok doon sa hinahanap kong budget. Dahil nga dalawa yung gagamit, medyo mabigat. So, kailangan yung, ah, budget na hahanapin ko or yung presyo pala na aking hahanapin is dapat pasok doon lang sa budget ko. Eto, nabili ko lang siya ng, I think, nasa one thirty to one sixty ko na lang siya nabili each. O, diba? Yung iba rito, ah, puro sando lang. Pero online, meron naman siya mga ternong short. Pero ako kasi, mas prepared ko talaga iterno lagi yung jogging pants. Noon pa man sa aking anak, ah, na una hanggang pangalawa, lagi kong binibili talagang terno is, kung hindi t-shirt, sando, laging jogging pants. Kasi nga, kagaya ko, ah, sensitive din yung balat nila. Hindi lang sensitive, kagatin din ng mga lamok. So, yon, mas gusto ko magsuot talaga sila ng jogging pants. Itong mga nabili ko may mga short, no choice na ako rito eh. Ah, binili ko na lang talaga sila kasi nga, ang mura niya. So, kung naghahanap ka ng mga gantong, ah, item para sa mga anak nyo, i-recommend ko talaga tong ano na to, ah, shop na to na Cottonstuff. Actually, hindi siya sponsored. <laughs> Wala po tayong ganon. Talagang natuwa lang ako at nagandahan kaya i-share ko sa inyo. O, diba? Marami siya pero hindi siya ganon kamahal. Hindi ako naglabas sa sobrang laking pera dyan. Pero kung makikita nyo, ah, isang bagsakan ko siyang binili. O, diba? Alam ko ngayong sale ng, ah, six six sa Shopee, mas magmumura pa siya. O, diba? Para makahabol kayo.
Yun lang po. Bye-bye.